Alas 12 ng gabi. Tahimik ang paligid. Pero bakit tila may dumaan? Hangin lang ba iyon o may kasabay na nilalang? Bakit nga ba tuwing tag-ulan tila may bulong sa hangin? Bakit kapag humahaplos ang malamig na simoy, parang may mensaheng gustong iparating? Hindi mo alam kung guni-guni o kung totoo. Ngayong gabi, samahan niyo ako sa isang paglalakbay. Hindi lang ito kwento. Isa itong paalala. Sa mundong hindi natin lubos nakikita, baka may nilalang na dumadaan, at tayo'y pinapaalalahanan. Noong bata pa ako, sabi ng lola ko, "Anak, kapag malamig ang hangin at parang may dumarampi sa batok mo, huwag mong baliwalain. Baka may espiritu o kaluluwang dumaraan." Sa kultura nating mga Pilipino, hindi lang basta elemento ang hangin. Isa itong tagapagdala, tagapagbalita, tagapamagitan sa mundo ng buhay at ng mga wala na. Sa mga Aeta at Dumagat, naniniwala silang may mga diwata ng hangin. Sa mga Ifugao, may ritual para sa hangin ng anito, isang seremonyang ginaganap tuwing may namamatay. Sa Visayas, ang panulay o masamang espiritu, sinasabing sumasabay sa bugso ng hangin sa gabi. Bawat pag-ihip ay may dalang alaala. At kung minsan, babala. Ikaw ba, naranasan mo na bang matulog sa gabi, tapos biglang may maramdaman kang malamig na hangin na dumaan kahit sarado ang bintana? Bakit may mga kwento ng batang iniwan ng magulang na biglang umiiyak tuwing gabi habang naririnig ang mahihinang bulong sa hangin? Sa social media, kaliwa't kanan ang kwento. "Ate, parang may humihip sa tenga ko habang natutulog ako. Tuwing tag-ulan, laging parang may nakamasid sa akin kapag mag-isa ako sa kwarto. Biglang may naamoy akong pabango ni Lola kahit matagal na siyang patay." Lahat ng ito karaniwang kwento. Pero kung iisa ang nararamdaman ng libo-libong tao siguro, hindi na ito basta ordinaryo. Ayon sa mga babaylan noon, ang kalikasan ay hindi lang basta pisikal. Bawat elementong natural ay may tagapagbantay. Ang apoy ay may Santelmo. Ang tubig ay may sirena o tao sa ilog. Ang lupa ay pinaninirahan ng duwende, nuno at lamang lupa. At ang hangin? May tinatawag silang alitaptap ng diwa, mga nilalang na nagpaparamdam ng emosyon ng kalikasan. Kung galit ang hangin, nagwawala ito. Kung malungkot, mahina at parang umiiyak. Ang tanong, paano kung ang hangin dumarampi sa'yo ay hangin ng kaluluwang hindi pa matahimik? Narito ang ilang kwento. Mga karanasang hindi maipaliwanag ng agham pero naramdaman, narinig, at naranasan ng sarili nilang katawan. Unang kwento, ang babae sa balkonahe. Sa Baguio City, isang estudyante ang laging nakaririnig ng pagbulong mula sa hangin tuwing gabi. "Uwi na ako." Nang inimbestigahan nila ang dormitory, napag-alamang dating may babaeng tumira roon na nawawala hanggang ngayon. Pangalawang kwento, hangin ng panaghoy. Sa Samar, isang pamilya ang nagsabing tuwing tag-ulan, may umiiyak na hangin sa kanilang likod bahay. Nang hukayin ang lugar, may natagpuang lumang kwintas at bungo.
Pangatlong kwento, bulungan sa likod ng tenga. Sa Cavite, isang OFW ang umuwi sa Pilipinas. Araw-araw daw siyang kinakausap ng hangin sa likod ng tenga. "Hindi ka pinatawad." Nalaman niyang may matagal na alitan pala sa pamilya na hindi siya hinarap noong nabubuhay pa ang ama niya. Paniniwala, agham at loob. Ano nga ba talaga ang totoo? Paniniwala lang ba ito? O may agham sa likod ng lahat? Sa larangan ng physics, ang tinatawag na infrasound o tunog na hindi naririnig ng tao ay maaaring magdulot ng matinding takot, lungkot, o pagkalito. At minsan, ito ay dala ng pressure ng hangin o pagbabago ng klima. Ngunit kahit pa ito'y maipaliwanag ng siyensya, hindi nito nabubura ang epekto sa damdamin ng tao. Kasi minsan, ang hindi mo nakikita mas nararamdaman. Kapatid, sa susunod na maramdaman mong dumampi ang malamig na hangin sa batok mo sa gabi, tumigil ka sandali. Minsan kasi, ang mga mensaheng hindi natin naririnig sa araw ay tahimik na sinasabi ng hangin sa gabi. Baka ito ay paalala. Baka ito ay panawagan. O baka may gustong makausap ka. Sa mundo ng alamat, misteryo, at paniniwala, walang hangin ang basta dumarampi lang. Baka nilalang na ang siyang dumadaan. Kung naranasan mo na rin ang kakaibang haplos ng hangin o may kwentong misteryong gusto mong ibahagi, i-comment mo sa baba. Baka ikaw na ang susunod nating itampok. Huwag kalimutan, mag-subscribe ka na sa Ka Elias, Alamat, Misteryo, at Paniniwala. Dahil dito, bawat ihip ng hangin ay may kwento.